Hello, so this is my diary during my stay in the Philippines this spring vacation, March twenty twenty-three. So ayan, una ko munang ichinek yung lupa dun sa likod at nanguha na rin kami ng kamyas para pampaasim sa favorite na, ah, pagkain ko, yung kinamyasan na isda. So yun ang meal for today. So ang dami nagbago sa likod kasi dahil sa bagyo nung nakaraang September ay maraming nabuwal na mga puno.
Nanay mo, nakita ba tayo? Kasi ala naman, oo. Ulyanin na yung Lola ba? Oo, oo. Eh, bakit nagdudura ka? Mabaho ba ako?
Ayan nga pala yung isang favorite na apo ni nanay sa tuhod na nagbibigay sa kanya ng saya.
Nahihirapan na ng ganyan. Gusto niya lumakad. Oo.
So ayan, busy-busy na nga si mother sa pag-prepare ng recipe niya for today. Ayan, so nagbabalat siya ng mga gulay at medyo nagkakasiyahan pa kami dyan at maraming chika-chika kasi first day ko pa lang at excited na excited siyang magkwento ng kung ano-ano sa akin. Pero secret na lang yun. Ayan, so marami talagang pagbabago kahit na ilang months pa lang nung last time na nakauwi ako nung July.
Pero yung goal natin ay mag-enjoy, kaya kalimutan natin ang mga problema at mag-enjoy muna tayo for a while. Ito na yun.
Ulit naman to, para para delete mo yun. Ah, eh, paano isang libo yun?
Hi muna! Ayan.
Butterfly pala eh.
Ah, para para Gio, ready, bili.
Oh, ayan na.
Hindi mo kakita sinabi.
Sobrang focus talaga si nanay dyan sa pagsayaw kasi gusto niyang magkaroon ng reward.
Wala na kailalabas.
Tapos one day, nanganak na nga yung baboy na alaga ni mother.
Lumabas na ba inunan? Lumabas na inunan?
Sobrang cute. Kaso nga lang, first time pa lang niya manganak kaya apat lang yung anak niya kasi namatay pa yung isa.
Favorite mo yan, Mickey, no? Gustong gusto mo talaga yung spaghetti, no? Favorite food ni Mickey Jade, ang spaghetti. Oh. Natutukod na niya yung paa niya. Gumagag, pagaling na siya. Kasi nakakain na siya ng masasarap.
Sarap po.
Nakakatuwa din pagmasdan yung mga bata na walang problema, naglalaro lang at nag-i-smile. Iiyak kung kailan nila gusto, tatawa, at wala talaga silang kaproblema-problema. Hay, nakakawala talaga ng stress. Unlike sa pagmatanda ka na at adulting time na, ikaw na ang kailangang mag-budget ng lahat-lahat, ng mga bills, ikaw na ang kailangang mag-isip kung ano ba ang kakainin sa araw-araw. Uh, which is uh, self-fulfilling pero minsan nakaka-stress din. Pero kain na lang natin yan ng mangga at i-play ng bingo!
Oh, dyan, ang taya ko, handbit. Yun.
Eh, twenty.
Sabi, tuga. Ano yun? <laughs> Dos po.
So one day, naisipan ko na lutuan sila ng okonomiyaki na dala ko pa galing sa Japan. Gusto ko rin kasi ipatry sa kanila na sobrang masarap to kasi dito sa Pilipinas, ang nauuso ngayon ay takoyaki. At madalang pa ako makakita ng okonomiyaki, so naisipan ko na lutuan sila. Sobrang dali lang din itong gawin at sobrang sarap din niya. Ayan, at siguradong mag-i-enjoy sila dito kasi made with love at saka made from the finest ingredients from Japan. Kaya ayan, sobrang sarap nito. Para siyang takoyaki pero iba yung lasa at shape niya.
Luto ako ng okonomiyaki para sa kanila. Titingnan natin ang reaction ng mga tao. Tikman nyo na, sis. Sis, oh, titikman nila ang aking okonomiyaki. Ito, gagawin namin business dito. Tikman mo na, sis. I-verdict mo na. Sige, oo. Parang pizza. Kita. Oh, ano ba? Mainit pa ata.
Yummy.
Kamusta? Kamusta, sis?
Masarap.
Masarap ano?
Diba? Ang kain na pakitikim ka na.
Oh, di ba?
Tayo makatikim.
Mm. Ang dami niya, no? Pag isang bumungga yan, busog na busog ka na.
Hapunan natin.
Oo.
Eh.
Sarap. Mm.
Masarap? Oo, eh, <laughs> kala ko ni Daisy. Oh, yung baboy doon, liliitan ko na yung hiwa para hindi na kayo mahirapan.
Para isang ganun.
Oo. Oh, ano, Ira?
Masarap nga.
Oh, masarap? Totoo yan, baka nagbibiro lang kayo, ba?
Hindi na,
Sarap. Mahal!
Yummy. Hindi, bibigyan natin siya ng isang buo na kanya ng ganong maganda.
Ayan, at ang dami ko nangang naluto for the whole family. Sobrang mag-i-enjoy sila dyan at sobrang init at napagod ako sa pagluluto. Nakakatuwa kasi sobrang nag-enjoy sila sa pagkain at talagang nasarapan sila. Ngayon naman ay papunta kami sa palengke para uh, mamili ng mga kailangan namin pagkain for today. So, ayan, maganda na yung daan na papunta sa Diversion Road sa lugar namin. So, dire-diretso lang yan at nakasakay kami sa tricycle kaya kitang-kita yung view at sobrang hangin. Ang sarap pagmasdan ng mga green na mga kabukiran.
Ay na, puro ano na din eh. Puro mga, may mga lundo-lundo na din eh.
Bili na po kayo, takoyaki po. Bili na po. Bili na po kayo, takoyaki po.
Kaliliit ng sapsap na eh.
Bili na po kayo, takoyaki, takoyaki po.
Ayan, sobrang favorite ko talaga yung mango.
Bili na po kayo, takoyaki.
one sixty per kilo yan. Tapos ayan, may mga damit na mga tinda at kung ano-ano. Sobrang dami ko ding nakain na buko at banana. Lagi akong bumibili, thirty-five pesos ang isang buko. Tapos yung mga gulay, fresh every day, sobrang dami, iba-ibang klase. Lahat ng kailangan mo ay nandito na. Tapos, ang favorite ko na guyabano. So, ninety-five pesos per kilo ngayon ang guyabano. So, bumili din ako niyan dahil sobrang yummy. At syempre, pati ang mga kakanin. Napansin ko rin na sobrang talagang mahal na ng mga bilihin. Yung isang kilo ba naman ng pork ay nasa three hundred sixty pesos na. Kaya ayan, sobrang mahal talaga. Tapos nung pauwi nga kami ay nakikita kami ng isang alin na nanunungkit ng kamatsile. Sobrang sarap niyan.
Ay, nakuha mo?
Gustong gusto ko yan.
Ate, patingin niya ng itsura.
Nung bata ako ay inaakyat namin yung puno na yan. Kahit na nagkasugat-sugat kami kasi sobrang matinik siya. Pero meron niyang mapakla at meron din namang matamis. So nakakamiss talaga na makita yung kamatsile.
Ayun, ang nakuha ni ate, kamatsili.
At syempre, sa sobrang init ba naman sa Pilipinas, lagi kang mauuhaw.
Buko juice, diba?
Kaya buko juice naman ang katapat niyan. Favorite na favorite ko talaga yan. Pagdating naman sa bahay ay hindi ko na mapigilan na tikman yung mga kakanin na binili namin.
Sarap. Ano siya na, hindi siya matamis yung isa.
Syempre, may kapartner na hinog na mangga. Sobrang sarap talaga. Kaya pag di ka nagkontrol, mananaba ka talaga. Sobrang na-enjoy ko rin ang pagkain ng mangosteen. Sobrang tamis.
Yan, magsha-shopping na si Mother.
You can already pay them at WalterMart's business centers.
Sa Walter Mart.
You can also exchange foreign currency sent by your loved ones. Receiving money has been easier with B D O Remit and Send and Receive services.
Marami din siya dito.
Ayan, so nalalapit na yung pag-uwi ko niyan kaya naghahanap na rin ako ng pwedeng ipampasalubong sa aking daughter sa Japan. So napansin ko na sobrang talagang ang laki na na itinaas ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas. Tapos narinig ko pa na yung minimum daily wage lang nila ay nasa four hundred fifty to seven hundred pesos per day. Kaya kung isa lang yung nagtatrabaho ay hindi ko alam kung paano ko mapapagkasya yung mga yun, lalo na at kung marami ka pang anak na nag-aaral. Kaya sana naman ay magkaroon na ng maraming job opportunity para sa mga Pilipino para hindi na sila mahirapan na makaraos sa buhay araw-araw. Minsan naiisip ko na mahirap na maging O F W kasi maiiwanan mo yung pamilya mo sa Pilipinas. Pero kung makikita mo naman na nahihirapan sila dito, parang handang-handa ka na talaga mag-sacrifice para sa ikagiginhawa ng buhay nila. Kaya mas maganda rin na mag-i-start ka ng business.
At siguraduhin mo na magtutulong-tulong kayo para sa ikauunlad ng bawat isa. Hindi naman kasi pwede na iaasa lang natin sa isa o sa isang O F W ang mga kailangan ng mga Pilipino na naiwan sa Pilipinas dahil may kanya-kanya din tayong buhay at kanya-kanya tayong obligasyon sa sarili. Kailangan wag natin pabayaan ang ating health kasi health is our wealth. Kapag masaya tayo at healthy, mas marami tayong matutulungan at mapapasayang mga tao. Pero masaya ako kapag umuwi ako sa Pilipinas kasi yung dala kong pera, pag ipinalit ko sa Pilipi-, sa Philippine peso ay sobrang dami ko nang mabibili din. Masaya ako kapag ka nabibili ko yung mga gusto kong bilhin para mapakain ko sila. Pero kailangan matuto ka rin mag-budget kasi kung hindi, agad din mauubos yung pera mo. So hindi ako masyado nagbibili ng mga bagay na hindi namin kailangan, lalo na yung mga alak at mga sigaret na alam ko naman na pwede namang kahit wala nun. Mas, magiging masaya naman kami kahit wala nun. Ayan na nga, sobrang dami kong biniling berry nuts kasi yan pala yung gusto ng anak ko na nasa Japan. So yan ang dadalhin ko sa kanya. So ready na rin ako, naghahanda na rin ako kasi malapit na talaga akong umalis. At sobrang mamimiss ko talaga yung mga pamangkin ko, yung nanay ko at mga kapatid ko. Tama na muna ang drama. Sobrang nakakapagod mamili kaya hindi ko talaga pinalagpas yung mga street food sa night market sa Gapan. So bago nga pala kami umuwi ay dumaan muna kami. Eto nga at hindi ko na pinalagpas ang pagkain ng bituka ng manok. So ang tagal ko na rin bago nakakain yan. Sobrang sarap ng timpla kahit na alam mong may chismis sa loob. Sobrang sarap talaga, lalo na yung pagkakalagay sa kanya ng sauce at ididip mo siya sa maasim at maanghang na suka. At syempre, yung favorite ko na buko juice. Lagi-lagi ko talagang iniinom yan. Kasi yung buko juice na yan parang pure na buko juice talaga siya. Kaya hindi siya masyadong matamis. Ayan, at kakain lang ako ng kakain ng mga favorite na street food ko. Kasi hindi ko na yan makakain sa Japan. Pati itong tender juicy hotdog na kulay red, wala dyan sa Japan at sobrang mahal kung meron man sa Filipino food na bibilihin mo online ay sobrang mahal talaga yan.
Ay.
Ay, ibang-iba talaga ang sarap ng pagkain kapag ka magaganang kumain ng mga kasama mo. At syempre, bago ako bumalik ng Japan ay hindi ko makakalimutang bumisita sa isang special na lugar para sa akin. At syempre, halika samahan niyo ko at pumunta tayo sa sementeryo kung saan nahihimlay ang aking ama. Sobrang namimiss ko na rin siya. Ilang taon na rin siya nung mula nung nawalay sa amin. Nakakalungkot isipin yung mga bagay na kailangan pa natin magkahiwa-hiwalay kung pwede naman lagi na lang tayo magkakasama. Pero hindi pwede kasi na laging ganun. May time talaga na lahat tayo ay lilisan sa mundong ito. Sabi nga nila, alam natin kung gaano kadami yung pera natin sa bangko at kung gaano kalaki ang sa ating mga sahod. Pero hindi natin alam kung hanggang saan at hanggang anong oras na lang tayo pwede mag-stay dito sa mundong ito. Kaya sana habang tayo ay nabubuhay pa, mas gawin natin kapaki-pakinabang at enjoy natin ang mga nalalabing oras natin dito na maging makabuluhan at maging masaya tayo sa araw-araw. Kaya ako, kahit na alam ko na malaki ang magagastos ko every time na uuwi ako sa Pilipinas, Hindi ko na masyadong iniisip yon, lalo na pagka alam ko na may chance naman na makauwi ako. Kaya pagdating ko sa Japan, magtatrabaho ulit ako ng maigi para naman magkaroon ako ng extra money na magagastos ko ulit para makapiling ko ang aking mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas. Okay, at matuto tayong mag-invest para naman hayaan natin yung mga pera natin ang mag-produce ng another money para meron tayong extra income. Holy Week na rin kasi, kaya sobrang tahimik talaga nung pumunta kami sa sementeryo. At marinig mo pa yung mga napapabasa ng pasyon. Sobrang tahimik. Kasing tahimik ng mga namayapa na dito sa sementeryo. Sana ay maging matahimik at masaya na sila sa kabilang buhay at maging mapayapa ang bawat isa.
Ayan, nagpunta kami sa sementeryo.
Ganyan ka lang kay Lolo.
Sana ay maging masaya na sila sa heaven.
Wala na silang problema.
Rest in peace. God bless us.
Tuloy-tuloy ang araw nila.
At dumating na nga yung day ng departure ko. Pero sanay na rin ako kasi madalas naman ako na umaalis at umuwi. At isa pa, nandun naman yung family ko talaga sa Japan. Pero kahit papano, mamimiss ko talaga sila, tsaka lalo-lalo na yung nanay ko. Hindi na ako masyado nakapag-video sa loob ng airplane kasi sobrang daldal ng katabi ko. Shoutout nga pala sa'yo. Rhea yung name ng katabi ko. Sana makita kita dito sa F B. Kontakin mo naman ako in case mapanood mo to.